Kim Chiu hindi mapigilan maglabas ng sama ng loob matapos ang sunod-sunod na pagbabalik tanaw ng mga ibang fans sa relasyon nila noon ni Gerald Anderson. Wala naman masama kung against ito. Kung makaramdam pa rin ng bitterness at sama ng loob kay ex, wala tayong karapatan na panghimasukan. Kahit sinong babae makakaramdam ng trauma kung niloko tayo sa nakaraan. Hinding-hindi makakalimutan ni Kim Chiu ang masakit na karanasan. Durog na durog, dalawang beses ba naman niloko? Tapos itong mga fans, gustong magkabalikan ang dalawa. Kesyo may character development naman daw sa loob ng 15 years. Imposibleng hindi daw umano magbago. Gigil naman ang mga fans ni Idol at sinagot ang mga komento na ito. Ayon sa kanila, anong may character development? Naghiwalay nga rin sila ni Julia Barretto. Expect ng lahat, siya na ang papakasalan. Ngayon gustong bumalik kay ex or si Kim Chiu? Matalino na yan si Kimmy. Hindi hahayaan na masaktan ulit. Asar na asar nga at pinagtatanggol na si Paulo. Ang relationship din nila ngayon. KimPau forever. Ayon pa sa isang komento, ang lala ng mga netizens ngayon. Itolerate ba naman ang pangloloko noon ni Gerald? Kilig na kilig pa sila. Gustong magkabalikan ang Kimerald. Maraming magagalit, tandaan nyo yan kung ipipilit nyo pa rin ang nakaraan. Yung paglapit pa nga lang ni Gerald Anderson sa event, ay walang karespe-respeto ang ipinapakita niya. Alam naman na may KimPau na sikat na sikat ngayon.